Sa mga panalo yun, magandang umaga. So for today's vlog, share natin sa inyo kung paano magtanggal ng stock up na throttle. So ito yung throttle niya, tigas niya. Ayan, hindi na siya bumabalik. And then syempre, kalas na rin dito, pero sobrang tigas talaga. So simple lang yung diskarte dito, no? Yan, hindi na siya bumabalik guys. Ayan. May kalawang yan dito sa loob, tatanggalin lang natin. So kung makakalas nyo sana yung ano, sa throttle body, yung pinakang connection niya, mas maganda. Para hindi kayo mahirapan. Tapos, meron dito na tres na allen sa ilalim at dalawang Philip naman dito. So, yan, natanggal na. Tapos, angat nyo lang to. Tapos, tanggalin nyo tong cable yan. Yan. Tapos, dito naman tayo. I-ganyan natin. Tapos, ito naman. Okay na. So, natanggal na natin yung mga cable. And ito namang bar end. Ito, plastic. So, pag 150cc, mga bar end nila, mga ano pa sila, plastic. Silayin na natin mismo yung pinakang throttle. Ito na yan. Ayan o. Tigas. Ayan, grabe o. Stack up. So, delikado to. Pag may pasunod-sunod sa mga sasakyan. Ayan o. Grabe ba? Kapal ng kalawang, sobra. So, ayan yung dahilan kung bakit nag-stuck yung throttle natin. So, gawin nyo dito, lilinisin nyo yung liha. So, ito na yung liha natin. Gumamit tayo ng 60 eh. Sobrang gaspang. Pero okay lang para tanggalin ng kalawang. Kuskusin nyo na ng kuskusin para mawala na yung mga excess na ano, bakal. So, yung kalawang. Ayan. So, lahat mangyayari yan, lalo na sa 150 kasi matatagal na yung 150cc. Then, sa Sniper 155, mangyayari din yan. Grabe oh. Okay din pala yung nabili kong liha. Sobrang gaspang, mabilis patanggal ng kalawang. Yan, okay na siya. Tanggal yan.
Grasa natin muna. Ayan, subukan natin balik yung throttle. Siyempre lalagyan ng grasa yan para hindi ulit kalawangin. Pasok natin. Okay, di ba? Hindi na tayo maghihirap mag-pihit ng throttle. Ayan. So doon pa lang, alam na natin okay na siya agad. Okay na agad yung kanyang ilalim pa. Tingnan natin. So, okay na. Labas na ang bakal eh. Ayan. <clears throat> Next step is lalagyan natin siya ng grease para hindi siya kalawangin. Mas malambot pihitin. So, gagamitin natin na grasa, national. So kung anong available na grasa, huwag naman yung high temp kasi malagkit yan. Okay na. Assist mo na, Jay. Yan. So lagyan nyo ng grasa.
Papa,
Yan. Okay na siya. So mamaya, tetestingin natin pag nakabit yung throttle. Ano? Yan. Natin tatapusin yung ating vlog. Okay na. So ito na yung resulta ng ating nilinis kanina na throttle. So ito, bumabalik siya. Ayan, ganda na ng balik niya. So kanina, kung mapapansin yung ganit nito, pwede na kayong pagtuwid, bitawan nyo na lang yung manibela. So parang may auto lock na siya dati. So ngayon, okay na siya. Ganda na yung pitik niya. Smooth na ulit. So parang bumili kayo ng bago. Ayan. So ganun lang pag maglilinis kayo ng throttle, no? Pag in-stock yung mga throttle. Dalawang klase lang yan eh. Minsan dun sa cable niya mismo, kinakalawang siya. Lubricant nyo lang or palit kayo ng bago. Pero pinaka-issue niya talaga is dito sa mismong handlebar. Kinakalawang siya dito sa loob. So kailangan nyo lang siya linisin at matyaga lang kayo magbaklas. And syempre maglinis na. Tapos okay na. So yun lang guys, sana may nakuha.